Po mga partners, welcome back sa ating YouTube channel.
Alam niyo yung bahay,
Siyempre nagbabalik po yung inyong tagapaglingkod na si Boy Tabang.
Alam niyo po yung bahay?
Yan. Ito po yung dinadaanan ngayon namin.
Galing kayo Catarman. Ah, layo. Ah, galing kayo Galing kayo
Ayan. So, welcome back sa ating YouTube channel, no? Yan, ito na may isang mission sa pagcha-charity. Nandito po ngayon kami sa bayan ng McKinley. Sa kampo, pupuntahan po namin yung isang nagtrending sa Facebook na talagang lubos talaga na nangangailangan ng tulong mga partners, no? Ayan, so pupunta po ngayon kami sa Kabangahan dito po sa isang bayan sa McKinley. Ayan, kasama ko pala yung The Great Team Maray nun mga kapartners.
Oh, dandahan, be.
Siyempre, yan yung lingkod na si Boy Tabang.
Oh, dandahan. Dandahan, dandahan.
Boy Tabang po.
Dandahan po.
Tapos, Joey the Great, Ate Edna, BB Mix Vlog. Wait lang, cut lang muna natin kasi maputik. Ayan. Grabe po yung daanan dito. Napaka, po, madulas. Ah! Ah! Oh my God. Ayan. So, grabe. Oh, hinihintay na tayo ni ate. Hinihintay tayo ni ate. Ay, meron po kami kasama, no? Ayan, yung kasama po namin ngayon, yung asawa po niya. Yung po yung nagpalit ng gulong ko. Doon po. So, di ko alam na yung asawa pala niya is taga dito sa Kabangahan, yung pupuntahan po naming barangay ngayon. So, shout out sa iyo, boy. Yan. Isa pong mekaniko doon sa Catarman. So, yung pupuntahan po pala namin ngayon, no, mga partners. Yan, ito po. Ipa-flash ko po sa screen. Ayan. Yan po yung pupuntahan ngayon namin na talagang nangangailangan ng tulong. Siguro, kinuha po niya. Ipinamagitan na lang po niya sa social media para po kahit papaano mapansin siya. Kasi talaga yung lugar po nila dito, napakalayo mga kapartners. Tapos isang delikadong lugar din po, no? So nagtanong-tanong kami kanina doon mismo sa bayan ng McKinley, po, hindi po siya masyadong kilala. So buti na lang ay pagpunta <laughs> namin dito, meron kami nakasabay at talagang kilala po siya dito mga kapartners. No? So tara. At isang oras daw yung lakaran. So, yan. Wala, no choice. Lalakad po tayo. So, tara, let's go.
This DJ is so funky, man.
A few moments later.
Ayan po mga kapartners. Grabe. Nasa 20 to 30 minutes pa lang po yung nilalakaran namin. Meron pang 30 minutes na nala na da kuan pa. Nagugugulin namin mga kapartners. Yeah. Grabe yung dinadaanan po namin, no? 'Di ba? Sila BB Mix Vlog at Edna nasa ulihan pa po. Ayan. Ayan. Oh, tingnan niyo po yung tulay dito. Yan po yung dinadaanan namin mga partners ngayon. So napakalayo po pala, no. Ah. Yan po talaga kapag charity. Kapag talagang gusto mong tumulong. Kahit dagat pa yung tatawirin mo, mga kabundukan, mga madidelikadong lugar, kailangan puntahan kasi yung sa trabaho naman po namin talagang wala pong pinipili mga partners, no. Ayan, at hindi naman po masama yung ginagawa namin kasi pagtulong to. Taktak nan holas. Ayan po mga partners. Ayan. Makikita po niyo naman po yung dinadaanan namin, no. So grabe. Ah, mainit po. Hala ka na. Kaya, kailangan natin magmadali. Baka abutan tayo ng ulan.
Oo nga, malalo na ang hirap.
<laughs> Ayan. Buti nga po ay kuan, buti nga po ay umaraw. Kaya yung konting putik po dito, yung madulas na mga madadaan ay talagang ah, matigas rin, no, matigas.
Parang tumigas ng konti. Tumigas ng bahagya.
So hindi po malambot, hindi po madulas. Kaya kailangan po magmadali kasi baka umulan mga kapartners. No, kapag umulan ay nako. Grabe, baka meron po mag-slide, matumba. Kasi bukid po to eh.
Init. Kaya pa to. Let's go. Partners, nandito na po kami sa wakas. Ayan. So, nandun na po sila kuya sa loob. Mamaya po, tayo naman yung kakausap. No, mga partners, hintayin lang po natin matapos sila, kuya. Ay, nice.
Yes.
Nakita mo na?
Hindi pa.
Hindi pa.
Grabe, humihinga pa ako.
Ano yung masasabi mo sa lakaran natin?
Grabe. Kala ko hindi kakayanin.
Kaya.
Pero nakaya pa din.
Yes. So, yan mga partners, hintayin lang po natin na matapos si kuya.
Sakto lang yan, hinga muna tayo.
Yeah. Ay, salamat mahangin.
1 hour, ano? 1 hour din.
Yeah. Gigigil ako sa sobrang init. <laughs> Partners, at ayan, natapos na po si Kuya Joey mag-interview kay Kuya Junjun. Tama po ba, Kuya Junjun? Ayan, si Kuya Junjun, yan. Narinig ko po doon yung sitwasyon kung bakit ka po nagkaganyan, no? Kan daw, mga kapartners, tinamaan lang daw ng kahoy?
Oo, ganito lang kalaki.
Ah, matalim po ba yun?
Dito po.
Oh, tapos anong ginawa niyo yung nung nakuha po kayo?
Oo, lagyan ko ng tubig.
Ah, binalawan mo agad ng tubig.
Oo, yan ang tinubuan.
Ah, ayan po yung nakuan, yan yung na... Ah, okay mga partners, tingnan niyo po yung kalagayan ni Kuya Joel, no? Yan yung form of sa kanya pong pagmumukha, talagang tumabingi na. So grabe po mga partners yung nilakad po namin, kaya siguro wala pang ibang nakakapunta dito upang tingnan si Kuya Junjun. So grabe po yung napakalayo at itong barangay Kagay, ano, Kagaya, ano po itong barangay ito?
Kuan.
Kabangahan. Napakalayo po at yung residente po dito mga kapartners ay kukonti lang. So, yun, no? Grabe. Napagamot ka na po ba, Kuya Junjun? Hindi pa. Napacheck up lang, no?
Oo,
Check up lang. So, balita ko po mga kapartners, si Kuya Junjun po pala ay iniwan ng asawa simula nung nagkaganyan po siya. So, yung nag-aalaga na lang po sa kanya si Nanay. Nay! Ikaw na lang po nag-aalaga kay Kuya Junjun, no? Ikaw na lang yung nag-aalaga. Ikaw na lang nag-ataman. Ilang taon na po kayo, Nay? Ilang taon na kayo? Pero na edad? 70?
Mag-79 na.
79. Paano naman po kayo, Kuya Junjun, nakakakain sa araw-araw?
Nakakain ako dito lang pinapadaan ko ng kanin.
Okay.
Ay, ito ang ibayok siya na hindi ko na nakaya.
Matagal na po ba yun kay Junjun?
Matagal-tagal na.
Umabot na ba ng years?
Hindi pa.
Hindi pa. Kaya nadatnan papulon namin siya kanina na nag-aalmusal, no? Yan yung saging, tapos yung gatas to?
Oo.
Ano naman po yung pinagkukunan niya na pang araw-araw niya na pagkain kay Junjun?
Bugas, ganito.
Palit lang
Meron po bang trabaho yung lola mo? Dito ka na lang nag-stay sa lola mo, no?
Oo, wala siyang trabaho.
Ah, wala siyang trabaho. So, paano naman po kayo nakakakain?
Binibigyan na siya ng mga anak niya.
Ah, yung mga auntie mo, mga auntie mo. Ah, okay. So, si Kuya Junjun po pala ay, ano po yung trabaho niyo dati, Kuya Junjun?
Tagalukot.
Ah, dito ka lang nagtrabaho rin dati. Ah, okay. So, grabe po mga partners na hindi pa ako, first time ko po maka-encounter ng ganito. So, salamat po doon sa personal user ng Facebook na nag-post po kahit papaano nabisita po namin si Kuya Junjun. Ayan, so Kuya Junjun, sabi nga po ni Kuya kanina, no, na kapag merong nagpaabot ng pagmamahal sa iyo at agaran po namin i dadalhin dito, no. So, grabe. So, yung kampo mga kapartners, yung kabuang kwento po ng buhay ni Kuya Junjun ay makikita nyo po sa channel po ni Kuya Joey, no. At syempre kay Ate Edna. So, binigyan po siya kanina ni Kuya Junjun na ni Kuya Joey ng konting pera para po dun sa panggasto-gastos niya. So, bili ka po ng gamot, Kuya Junjun, no? Meron ka po bang tinitik na gamot dati? Wala pa.
Wala pa. O, sa una, yung pinamit amoxicillin lang.
Ha? Meron po ba kayong tinitik? Wala.
Mayroon. Yan, wala na.
Wala na. May kamahalan po ba yung gamot niya? May kamahalan po ba? Mahal po ba?
Mahal ata.
Mahal?
Oo.
Okay. So mga partners, no? At grabe. Sana po ay mapagamot natin si Kuya Junjun kahit papaano at baka hindi pa naman po huli ang lahat para po siya ay 33 years old, no? Kuya Junjun, 33 years old pa lang po si Kuya. Kaya sana po ay maagapan, no? So kung meron naman po kayong kung ano, ilalayo na lang natin kasi grabe, no? So Kuya Junjun, yan lang, no? At sana po ay merong makapanood dito sa video nyo kung pangatulungan po kayo, no? Ayan, Nay, thank you ah. Thank you po.
Na?
Salamat!
Now.
<laughs> Eh, sige po Kuya Junjun, ingat ka na lang po palagi ha. Ayan, ano po. No? Mga ka-partners, no? Ayan, grabe, pasensya na po, ganun lang po muna yung interview natin kasi medyo nami-mental block po ako. Hindi ko po alam kung ano yung sasabihin ko kasi grabe, first time ko po maka-encounter sa ganitong sitwasyon. No? Yung kabuang vlog po ay makikita nyo kay Ate Edna at kay Kuya Joey. Sana po ay maraming makapanood nito at tumulong po kay Kuya Junjun. Actually, hindi po talaga madali yung kuan, yung barangay na to sa kalimutan ko. Anong barangay to, Kuya?
Kagpanit, ano?
Ang barangay ito? Kabangahan.
Kabangahan, ayun.
Barangay Kabangahan.
Kabangahan.
Sitio Kabangahan.
Siguro yung na residente dito is hindi aabot po ng 1,000, no? Kasi maliit lang na barangay pa. At ito na yung last na barangay sa Makingli po. Ito po yung last na sitio dito sa Makingli. Isang oras na lakaran, tapos madadama mo pa yung init.
Binilang ko yung ano, Binilang ko yung tulay, anim.
Ano? Anim yung tulay? Anim na tulay, mga partners. Tapos yung tulay na po yun, hindi po yung bato. Yung dadaanan yung tulay ay grabe.
Sunod, maghabal-habal tayo.
Pwede.
Kasi
Kaya wag niyo na pong susubukan. <laughs> Wag niyo susubukan.
Nakakatakot yung maghabal.
<laughs> Yan yung mga partners, no? Siyempre, nasa channel po ni Kuya. Kung ako man po yung mauna, baka abangan niyo lang po yung pag-upload dito kasi baka mahuli po siya. Kaya kung maka naman po siya, mauna, sa akin naman po yung cover, no? Parang libro lang yun eh.
Cover.
Oo.
The book. Don't judge the book.
Yung kuan, yung body of the book nasa kanya, yung cover sa akin lang. No?
Kasi yung iba sa cover lang tumitingin.
<laughs> Pag pangit yung cover mo, di na babasahin. <laughs> So yun mga partners, siyempre pa-like, share na lang po ng video na to. Siyempre tulungan po natin si Kuya Junjun para marami po yung makapanood sa kanya.
Pag-pray po natin, pag-pray.
Oo, ipag-pray po natin yung kanyang kalagayan kasi pwede naman pong mapagamot yun, baka meron pang chance na gumaling siya, maging normal ulit, no? Grabe.
Yes.
So, pa-like and pa-share na lang po, no? Share nyo na lang po. I-hashtag nyo na lang Boy Tabang, dito na. O kaya hashtag KMJS.
Gulat ako.
<laughs> Ayun mga partners, pa-like, share, comment, at kung bago ka pa lang, huwag mong kalimutan i-like. Ay, kung bago ka pa lang, yung subscribe button at syempre, yung notification bell para maging updated ka po sa mga susunod nating upload. Syempre, first time ko pa maka-encounter, kaya nami-mental block po ako, no? Hindi po ako masyadong makapagtanong, hindi po ako masyadong makapagsalita kasi grabe.
So, for video, I end this video.
Oo. Ayan, so, Ayan. Bago ka pa lang sa ating YouTube channel, yung subscribe button sa kanyang notification bell. At syempre, huwag niyo pong kalimutan, suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey. Yan, Joey The Great, Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre, Kuya Raymond Galusa Official. No? Si Kuya Raymond po ay hindi pa po nakakasama sa kadahilanan na nagpapagaling po siya. No? Nagpapagaling. So, yan.
Ano yun, natuli. Tagal naman magpagaling ko rin.
<laughs> Ayan, so special shoutout ko lang po, no? Yan, yung nasa baba po na pinaka blue screen dyan. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Yan. Ayan, so that's all for today's vlog, mga partners. Ingat po tayo palagi.
Grand success.
Yeah.
Success yung vlog natin ngayon.
Yan. Ingat po tayo. God bless and see you in my next vlog. Peace.
This DJ so funky, man.